Great morning, mga katindahan! Welcome kayo dito sa R T W ni Madam Claire! So for today's video mga katindahan, ayan. At ang pag-uusapan nga natin ay patungkol dito sa kung papaano nga magpa-tracking ng ating mga paninda na pinamili dyan sa Baclaran, Divisoria na ating mga supplier. So itong video na to mga katindahan is kasunod noon nga, nga previous vlog ko about doon sa kung papaano kami nagpapa-impake ng mga paninda. Dahil nga hindi lang tayo basta-basta nagpapatracking. So kailangan naka-impake yung ating mga paninda, nakasako, nakabox, magkakasama silang lahat para hindi tayo mapapamahal sa pagpapatracking dahil ang tracking ay nagbabase doon sa volume ng ating ipapadala. So kung watak-watak yan, for sure yan is pepresyohan tayo dyan nung hiwa-hiwalay din, di ba? So mapapamahal tayo kapag ka ganun. Lalong-lalo na doon sa mga first time pa lang naluluwas, first time na mamimili ng paninda, uh, first time na mag-R T W business, ayan, wala pang mga uh, experience dito sa pagpapatracking, ay magsisimula dyan sa lugar nyo. So, papaano ito, di ba? So, kailangan magtanong-tanong muna tayo mga katindahan dyan sa lugar natin kung saan ba yung mga nagta-tracking. So, eh, dahil nga iba-iba yung klase ng mga tracking, merong tracking ng prutas, may tracking ng mga gulay. So, etong sa atin is tracking ng mga dry goods. Okay? So, dry goods like yung mga ito, mga damit, mga um, kung ano-ano, appliances, ganyan. So, sama-sama yan. Yan yung mga magkakasama. Basta sa lahat ng mga gustong ipadala ng mga items, ganyan, is hahanapin natin kung saan sila naka-boundary, kung saan sila nag-stay, saang lugar. Kung halimbawa dyan sa lugar niyo is wala dyan tracking. So, saan sila, saan yung, uh, saan sila nagbe-base, kumbaga, di ba? Kasi kagaya dito sa amin, itong lugar ko is dito naka-base yung mga tracking. Ito yung pinakang last drop nila. Dito rin yung pinakang company nila na matatawag, di ba? So, yung dito yung pinakang may-ari, kumbaga, nung, nung uh, mga tracking. Ayan. So, dahil nga dito na sila mga katindahan is mas madali para sa amin, para sa, sa kagaya ko na mamimili, na nandito ako sa lugar ko, nandito rin yung boundary ng mga na nagta-tracking yan. So, madali ko silang matatanong kung, kung saan mga naka-standby yung mga nagta-tracking. So, ganyan din yung gagawin nyo dyan sa lugar nyo. So, di ba, kailangan kasi ask tayo ng ask, tanong tayo ng tanong hanggang sa malaman na, natin, di ba? So, mahirap kasi yung tanong tayo ng tanong kung saan yung tracking pero sa sarili mo lang, o hindi ka lumalabas.
Diba? So, kailangan mong lumabas. Huwag kang yung nandyan lang sa lugar mo. Lumabas ka, pumunta ka dyan sa bayan nyo, magtanong-tanong ka doon sa mga hindi mo kakilala. Pero syempre, ingat din, diba? Siguro naman may makikita kayo dyan na may mga malalaking truck. Ayan. So, diskarte nyo na yan mga katindahan kung papaano nyo uh, hahanapin yung trucking dyan sa lugar nyo. Kailangan talaga mong malaman muna kung, kung mayroon bang nagta-trucking dyan sa lugar nyo. Mahirap kasi yung luluwas ka na agad sa Manila, mamimili ka ng paninda, tapos wala ka man lang idea nga tungkol sa pagpapadala ng paninda mo, di ba? So, dyan talaga magsisimula sa lugar mo. Hanapin mo muna dyan yung mga trucking. So, kapag ka natagpuan nyo na kung saan yung mga nagpapatracking dyan sa lugar nyo, ay ito naman yung mga bagay-bagay na dapat ninyong itanong sa kanila. Number one is kung saan sila nakagarahe dyan sa Baclaran or dyan sa Divisoria. Number one yan mga katindahan. Dapat alam nyo kung saan nakagarahe yung trucking na yan para pagpunta nyo dyan sa inyong pamimilihan is hindi na kayo mahihirapan maghanap, hindi na kayo mahihirapan magtanong-tanong kung nasaan ba nakagarahe itong trucking na ito dahil may idea na kayo, alam nyo na kung saan dahil nga natanong ninyo na kung saan sila banda doon nakagarahe. Pangalawa mga katindahan ay itanong natin kung sino ang driver at ang pahinante. Yan. Dapat makilala natin sila para syempre, 'di ba, mas mapapabilis yung ating transaction kapag kilala natin kung sino yung driver at kung sino yung pahinante. Pangatlo mga katindahan, syempre dahil tinanong natin kung sino yung driver at pahinante ay kukuhain naman natin yung kanilang contact details. So, di ba? Kailangan natin makuha yung kanilang contact number, ganyan, para easy. Sobrang napapadali talaga itong ating pamimili at ang ating pagpapadala sa trucking kapag may contact tayo, o di ba? So, napaka-importante niyan mga katindahan na makuha natin na impormasyon sa kanila. Lalong-lalo na nga kung magpapadala tayo ng ating mga paninda. Pang-apat mga katindahan ay kada anong araw sila nandyan sa Baclaran or sa Divisoria. Hindi kasi palaging araw-araw ay nandyan sila. So, meron lang silang specific na araw na nandiyan sila sa Baclaran or sa Divisoria. So, kailangan nyo itong alamin sa kanila para less hassle. Kasi, di ba, halimbawa, um, every Tuesday lang sila at saka Thursday, halimbawa, ganun. Tapos, lumuwas ka ng Sabado, namili ka, bawa lumuwas ka Sabado, tapos, syempre, mamimili ka Linggo. Tapos, syempre, buong maghapon mo sa Linggo na yun, kailangan mong matapos yung pamimili. Paano na kung Martes pa nga dadating yung trucking, di ba? Naku, nadali na. <laughs> Di ba? Paano? Saan natin ipapaiwan yung ating paninda? Paano natin? Anong gagawin? Di syempre, Mal- ang ending niyan is, i-hand carry mo yung iyong paninda. Eh, paano nga kung sobrang dami, di ba? Hindi lahat ng mga bus ay isinasakay yung paninda, lalo na kung masyadong malalaki. Tapos maraming pasahero, maraming bagahe, syempre yung mga pasahero. So, saan pa isisiksik yung paninda mo, di ba? Kaya napakahalaga niyan mga katindahan na malaman natin kung anong araw sila nandiyan dyan sa, sa kanilang pinaggagarahihan dyan sa pamilihan. So, yan yung mga dapat nating itanong sa kanila once na natagpuan nga natin itong trucking na hinahanap natin.
At panlima mga katindahan ay
Nga, i-confirm muna natin kay trucking kung uh, tuloy ba sila ng pagluwas sa Manila ng kung ano yung kung kung ano yung schedule nila doon sa uh, Baclaran or doon sa Divisoria. Bakit? Bakit kailangan natin i-confirm? Dahil mga katindahan, there are times na nagkakaaberya sa trucking. For example, um, yung truck nila nasiraan o kaya naman um, hindi makakaluwas dahil merong kailangan asikasuhin yung papeles yung truck. Yung mga ganun, ma- maraming dahilan kung bakit ang trucking is hindi makakaluwas doon sa araw ng schedule nila. Kaya naman mga katindahan, napakahalaga na i-confirm muna natin kung tuloy ba sila ng luwas diyan sa Manila para hindi sayang yung luwas natin, di ba? Kasi sayang naman kung uh, nag-expect tayo na, yun nga, Martes, nandyan sila, lumuwas tayo Lunes na ng gabi, tapos syempre kinaumagahan, Martes, mamimili tayo maghapon, di ba? Nag-expect tayo dahil yun yung binigay nilang araw. Tapos yun naman pala, pagdating natin doon is wala naman pala sila. O, di ba? Sayang. Kaya dapat confirm muna natin doon sa trucking kung nandoon sila. Konting commercial lang muna mga katindahan, ano, kung bakit ako naka-shades dito sa clip na to. Dahil um, magwa one week na ako may ano sa aking eyes, sore eyes, ganyan. So pinapagaling ko pa siya. Yan yung reason kung bakit uh, medyo matagal tayong hindi nakapag-upload ng video. Yan. Just to continue, yung, at, yung tips na maibibigay ko sa inyo nga is once na na-confirm na natin kay trucking kung siya nga ba is nandiyan dyan sa kanilang garahe sa Baclaran or Divisoria, once na, na may plano tayong lumuwas, is so that's the time na na mag-go na tayo, 'di ba? Kung luluwas na tayo, yan. So hindi tayo mahihirapan na pagdating natin doon sa ating pamilihan ay walang pangamba, kumbaga, dahil nga alam na natin eh, 'di ba? Na-confirm na natin sa kanila kung nandoon sila ng araw na yon, dahil yun nga yung ating hahabulin, yun yung ating gagawing pinakang go signal once na na-confirm ni trucking na nandiyan na sila sa kanilang garahihan, 'di ba? So yan lang naman mga katindahan yung uh, very important na dapat nating malaman kapag ka tayo ay mamimili ng paninda at magpapatracking. At para nga sa mas konkreto pa na detalye mga katindahan dito sa ating pagpapatracking ng mga paninda, ay maaari ninyong panoorin muli yung ginawa kong video patungkol nga sa kung papaano magpa-impake ng mga paninda mga katindahan, dahil
Yung pag, pagpapaimpake na yan ay kapatid nga nitong pagpapatracking, di ba? So may diskarte din kasi talaga sa pagpapatracking ng paninda. Yung ito nga is yung sa pag, sa pamimili ng mga paninda natin, kung paano yung mga diskarte sa pamimili. Kasi after natin mamili is yun na yung uh, dadalhin natin yung ating pinamili doon sa tracking, o diba yan? So magkarugtong yan. Kaya mga katindahan, lalagay ko dyan sa description below yung link nitong uh, kung paano kami nagpapaimpake ng mga paninda, para yan kasi yung uh, circle or yan yung uh, process nung ating pamimili at pagpapatracking ng paninda yan. So magkapatid talaga yung dalawang video na yan. So yan lang muna mga katindahan for today's video. Maraming maraming salamat sa inyong palaging panonood and happy selling!